So, ayun, no. Ah. Marami yung coins na ibinebenta natin. Marami yun. Dalawang libo mahigit yun eh. Yung mga coins natin, pati yung iba-iba, no. So, medyo parang mahal, no. Pero namumurahan pa nga ako dun eh. Pagdating ng araw, magkakaroon ng value yan. Pero maganda, yung faith yung inaano dun. Saka, yung pagbebenta nun, ah, twenty percent sa mga pulubi, tapos fifty percent sa gobyerno, ibibigay natin, sakali mabili, sa gobyerno ng Pilipinas. Tapos, yung thirty percent sa pamilya ko. So, lahat ng coins na yun, bawat isa, lalagyan natin ng panalangin yan. Pagka, kasi may mga paborito akong coins dun sa lahat ng coins ko. So, mga dalawang kilo, mga fourteen kilo kasi lahat eh. Lahat ng old coins ko. So, sin-, sinasabi ko lang yan, ganun yun. Yung fifty percent sa gobyerno mapupunta, tapos thirty percent lang sa amin, tapos twenty percent sa mga pulubi. So, yung gobyerno, bahala na sila kung halimbawa, pagdating ng araw, magkaroon ng interest yung mga tao, bakit? Siyempre, malay mo, ituring ako santo, di ba? Yung mga rakista nga eh. Di ba? Mga rapper, pag namatay, oh, di ba? May mga value yung mga gi-, eh, malay mo, maging santo tayo pagdating ng araw. Di ba? Dahil sa mga sinasabi natin, mga ginawa natin, patungkol sa Diyos. So, hindi, ano, baka hindi lang santo, o, di ba? So, yung, kaya may value yun, coins na yun. Kasi, nakakasigurado ako sa mga prayer ko na kaya magligtas ng kaluluwa ng mga prayer ko. Kahit na nasa impyerno na sila, baga, nararamdaman ko na pagka pinagdasal ko yung mga tao namatay, tapos pinagdasal ko, nararamdaman ko yung mga espiritu nila nabubuhay, parang nakahango sa, sa impyerno. So, maniwala kahit sa hindi, gano'n yung nangyayari. Sa physical, wala akong maitutulong. Kung halimbawa, yung, yung prayer natin, basta, alam niyo naman na kahit si Jesucristo, siya yung Panginoon ng mga espiritu. Kahit siya sa espiritu lang may kapangyarihan.
Kumbaga, siya nga yung nagbibigay buhay. Siya yung daan sa aklat ng buhay, di ba? So, yung panalangin na ginagawa natin para dun sa mga tao na siyempre sa buong buhay nila, uh, busy sila sa pagtatrabaho o parang wala silang panahon sa Diyos. Ngayon, kung nabili nila yung coins ko na may kasamang panalangin, maaari na maging tagapagligtas ng kaluluwa nila yun. So, ayun ano, uh, twenty percent lang yung, eh, thirty percent lang yung sa amin doon, tapos twenty percent sa mga pulubi, tapos fifty percent sa gobyerno ng Pilipinas. Kung sakali na ano mo mabibiling coins nyo sa akin. At saka, yung, yung coins na yun, talagang dati pa lang, iniipon ko pa lang yun, sa ganun na gagamitin yan, naramdaman ko na ganun yun. Eka nga, kasi ang unang pinagkukunan ng yaman, old coins. Tapos pangalawa, ginto. Pangatlo lang yung pagiging artiste. So yung mga old coins talaga pagka nagkaroon ng value o pinahalagaan, eh napakamahal ng mga coins. Kung sakali na ang pagdating ng panahon, natabunan, tapos malay mo, panahon na magsabi, di ba? Halimbawa, naging, maging santo tayo, o mahigit pa, lahat ng mga bagay na hinawakan ko, magkakaroon ng halaga yan. Kaya, sa tingin nyo, wala man value yung mga ginagawa ko, eh, pasensya na kayo. Talagang minsan, maiisip nyo na parang sira ulo ako. Ba't ko ginagawa yun? Ba't ko pinipresyohan ng ganun yun? So, maraming maraming salamat po sa pangalan ni Jesus.